Sa Senado na lang umano haharap si Vice President Sara Duterte kaugnay sa pagdinig sa budget ng kanyang opisina. Pagdidiin pa niya, hindi siya magre-resign.
Yeah.
Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country.
Tama.
And that is what we did. We worked.
Tama.
Yan ang tugon ni Vice President Sara Duterte matapos sabihin ng isang kongresista na kung di na interesado ang bise sa kanyang trabaho ay maaaring hingin ang pagbibitiw niya sa pwesto.
Agree.
Hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns dahil kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin, hindi sa isa or dalawa uh, na tao.
Tama. Tama. Tama.
Binatikos ng mga kongresista si V P Sara dahil sa hindi nito pagsipot sa Kongreso para depensahan ang hinihinging budget ng Office of the Vice President para sa taong twenty twenty-five. Noong panahong yun, lumabas ang usap-usapang nasa isang beach sa Calaguas Island ang bise habang hinihintay siya sa Kongreso. Paglilinaw ngayon ni Duterte, nagpunta nga siya sa Calaguas Island pero maaga naman daw silang umalis sa isla at wala pang hearing noon.
thirty-two, was it, na umalis ako doon sa Calaguas. Ang budget hearing started ten A M. So tama din ako. Walang budget hearing na nangyayari at six thirty-two A M. Walang congressman magigising ng six thirty-two A M para magtrabaho. Ang gumagawa lang ng ganyan ang mga executives na hindi natutulog para magtrabaho. So at by the time na nag-hearing sila sa budget, ten A M, nandun na kami sa Vinzons Poblacion. Uh, umiikot na kami doon uh, sa iba't iba nilang uh, landmarks uh, sa Vinzons.
Ang sabi ngayon ni Bise, sa pagdinig sa Senado na lamang siya dadalo sa pagtalakay ng twenty twenty-five budget ng O V P. Bagamat, hindi na raw siya umaasang maibabalik pa ang mahigit sa kalahating tinapyas ng komite sa Kamara sa kanilang budget. Naghahanap lamang daw kasi ang mga kongresista ng impormasyon para makapagsulong ng impeachment case laban sa kanya.
Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, uh, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka.
<laughs>
Alam na rin daw ni V P ang nasa likod ng impeachment laban sa kanya, pero hindi na muna niya pinangalanan kung sino ito. Pero nang tanungin kung kilala namin ang nasabing personalidad,
At the proper time, siguro, pag lumabas na yung a story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko.
Ah, alam namin, we, we know the person.
Ah, alam niyo kung sino. Gusto niyo nang manggaling sa akin. Iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro.
Boom. Boom. Boom.
Hinihintay rin daw ng bise na meron magsalita tungkol sa kanya sa hearing sa House Committee on Good Government. Meron pa nga raw itong video.
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am.
Yan.
Ma'am, anong video, ma'am?
Basta.
Sabi ni V P, siya ang ginagawang diversionary tactics.
<laughs>
Nakikita niyo ba na meron silang landmark legislation? Wala. Inuubos nila yung oras ng mga tao. Kita niyo yung mga tao.
Hiningan
Ay, nakakabitin naman itong si V P Inday Sara. Feeling ko mga Lods, marami talaga siyang alam. Marami talaga siyang alam. Pero alam niyo mga Lods, tama talaga lahat ng mga sinasabi ni V P Inday. Diba? Talagang pinagtutulungan nila si V P Inday. From Trililing, Makabayan Bloc, Senator Risa Hontiveros, diba? House of Representatives, grabe! Diba? Talagang, talagang ang gusto nilang mangyari, ma-impeach si Sara, mag-resign si V P Inday, matanggal siya as Vice President. Pansin niyo mga Lods? Grabe no? Joint forces sila. Well, tama yung sabi ni V P Inday Sara. thirty-two million ang nagluklok sa kanya sa pwesto at wala kayong karapatang paresignin at, di ba, pababain sa pwesto si V P Inday Sara. Na in the first place, kayong mga buwaya kayo, ha? Konti lang naman ang mga nakuha niyong boto, tapos ang kakapal ng mukha niyo. Kung titignan natin mga Lods, nag-iisa lang talaga si V P Inday sa laban. Pero, V P Inday, huwag ka mag-alala, andito kami. 'Di ba? Yung suporta, solid yung suporta namin sa'yo. No? And pag-pray lang natin talaga mga Lods na bigyan pa ng protection si V P Inday. Kasi grabe, ang daming taong, 'di ba? Ang daming mga pulpolitiko at mga buwaya na gustong hilain pababa si V P Inday Sara.